Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening kung saan mang dako kayo sa mundong Earth. Ayan, so andito na naman tayo sa ating garden. Ayan, magugulay na naman tayo ng talbos ng kamote. Ayan. Kung nagrereklamo pa yung talbos ng kamote natin, ay nag Kung, mag, kung marunong pa yan magsalita, nagsalita na yan, natigilan mo na ako. Ayan, kasi araw-araw talaga guys ay nangunguha ako ng dahon dyan. Pandagdag sa dugo. Kasi nga, puyaters ang lola nyo. Ayan, dut-dut ng dut-dut, halos magdamagan. Kailangan natin ng dugo. Kaya ayan, gulay-gulay tayo ng talbos ng kamote. So, yung lugar pala na yan guys ay bahain yan. Kung naalaala nyo yung vlog ko dati na bumabaha, yan yung lugar na yan na tinaniman namin ng mga gulay. So, kung bumabaha na, hanggang baywang ang tubig dyan. Ayan, kaya hindi kami nagtatanim ng sangkatermang gulay. Kumbaga, yung tinatanim lang namin dyan, ah, talbos ng kamote at kangkong. Kasi hindi naman yan sila basta-basta naanod sa baha. Ayan, so medyo marami-rami pa rin yung aking nakuha dyan na dahon kahit araw-araw. Dahil tumataba-taba na rin siya dahil umuulan-ulan na dito sa amin. Kaya libreng gulay na naman tayo dyan. Sipag-sipag lang talaga pagtanim. Para kung gusto natin kumain, mamimitas na lang tayo sa ating paligid. Ayan, haggard ang lola nyo dyan. Wala pang tulog yarn. Inuna dutdutan. Ayan, o diba marami pa ring dahon. Ayan. Diyan rin ako nangunguha yung ginawa kong uh, crispy kamuti. Uh, crispy talbos ng kamuti. Ayan, yung malalaking dahon ang pinili ko. O diba, haggard yarn. Kapal ay bag yarn. So, ayan na nga yung ating na-harvest. Gayat-gayat na. Ayan, so ginagayat-gayat ko na dyan yung dahon kasi may mahaba at may mga maliliit. Yung mga maliliit ay syempre hindi ko na siya ginalaw. Yung mga mahahabang talbos lang ang aking ginayat. At yan pala guys ay nahugasan ko na ng maigi. Iniisa-isa ko yan siya paghugas.
Ayan. O diba, fresh na fresh yung ating gulay. At yan po, natapos na natin paggayat. Ayan ay ibababad natin siya sa tubig para talagang malinis na malinis yung ating gulay. Ayan siya guys, nakababad na sa tubig. At syempre, nakahanda na rin yung ating gata. At ayan na rin yung ating hipon. O diba? Yan yung ating ihalo sa ating talbos ng kamote. At syempre, hindi mawawala yung simpleng sangkap lang. Mayroon tayo dyan sili, luya, kamatis at sibuyas. At dahil handang-handa na yan, ihanda na ang kawali na may mantika. Ayan, igigisa na natin dyan yung ating luya. Ayan. Gisa-gisa lang hanggang lalabas yung kanyang aroma. Ayan, mabango ang luya guys, kaya dinadami-damihan ko ng luya. Ayan, gusto din niya ng aking bunso, yung luya. At syempre, ini-next na natin yung ating sibuyas at yung ating kamatis. Ayan. Gisa-gisa ulit hanggang lalabas yung kanilang mga aroma. Ayan, naiba na talaga yung boses ko guys. Ano ba yan? So, next na natin yung ating hipon. Ayan. So, yung ating hipon ay lulutuin lang natin yan ng hanggang mamula-mula. Huwag masyadong i-overcook para hindi siya kukunat. Kasing kunat sa umuutang sa amin na hanggang ngayon ay hindi pa kami binabayaran. O, di ba? Ganun. Ayan. So, ayan, namula na yung ating hipon. Ilalagay na natin dyan yung ating niriding gata. Ayan. Yung gata na yan guys ay ginataang gulay yan. Uh, hinahalo ko na muna na sa mainit na tubig bago natin ilalagay dyan. Diba? Ayan, kumukulo-kulo na siya. Malapit na yan maluto. Ayan. O, diba? Ganun lang kasimple yung ating menu for today's video. At dahil luto na yung ating hipon, isusunod na natin dyan yung ating dahon ng kamote. Ayan. O, diba? Madali lang. Sobrang dali lang yung ating menu. Madaling gawin, madaling gayahin. Ayan. So, sa mahilig ng mga talbos ng kamote dyan, pwede nyong gayahin tong ating menu. So, pwede naman siya kahit anong ihalo mo. Kahit karne ng baboy, kahit isda, ayan, pwedeng pwede.
So ayan, mekos-mekos lang hanggang maluto yung dahon ng talbos ng kamote. Ayan, so mega mega love shout out Team Carl's Movie Time, Team Utaw, and Team Moto Dicer. Ayan. So ayan na nga po, kumulo na siya at nilagay ko na pala guys yung ating sili dyan. Ayan, so dahil luto na yan siya, kami po ay kakain na at hindi ko na po siya ililipat sa aming lagayan dahil kukuha lang kami dyan na kaya naming maubos. So maraming maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami po ay kakain na. Bye-bye everyone! Love you all! Bye-bye! Ingat po tayong lahat guys. God bless you. Bye-bye!